I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl.
Yes!
Yes, ayan ha. So good morning sa ating lahat at welcome sa ating Paskuhan sa Parokya. Palakpakan naman dyan! Excited na ba ang lahat? For all in store po ng ating mga paregalo, ating kasiyahan sa ating mga games. And hopefully later, sana po lahat po ay makikiisa sa ating mga pag-games. Dahil ang bawat samahan po, MSK, ay naghanda po ng mga kanilang papremyo at palaro para po sa araw na ito. Siyempre, yung kanila po mga intermission number, isa-isahin po natin, meron na ba? Ayan, so kung sino na po yung pinakamagandang intermission number ay may regalo from Father. Ayan, palakpakan naman! Ayan, good morning ulit sa inyo lahat. Magpapakilala po muna ako. Ako po ang inyong pong lingkod, si Kuya Brian Maninas, ang inyong pong bagong Youth Coordinator and Advisor ng parokya ng San Vicente Parish. Ayan po. At syempre, ang inyong pong KDJ ng radyo natin Gumaca 107.9 DWGR-FM hosting our Christmas party for today. Ayan, palakpakan naman dyan!
Wala ba kayong mga kamay?
Ayan. But of course, ayan, nakakatuwa, ang dami nating kabataan ngayon. So, bago ako mag-umpisa, so lahat po na nakalistang kabataan dito na umattend na ating party, kayo po ay entitled na sumali po sa aming pong gawain ng kabataan na pag-uusapan pa po namin ni Sister Zian sa ating gitara at sa ating darating na Basic Orientation Seminar this coming January. Ayan. So yung BOS o Basic Orientation Seminar ng kabataan, hindi lang naman ito basta gawain pangsimbahan, kundi ito po ay pagbubukas sa ating mga realidad para po kung ano po yung kagampanan ng kabataan para sa kanilang sarili, sa pamilya, sa lipunan at lalo't higit po sa gawain at kagampanan natin sa ating simbahan. Tama ba mga kabataan? Parang walang kabataan na sigaw. Tama ba?
Yes!
Bubuhayin natin ang kabataan ng San Vicente Ferrer Parish. Palakpakan!
Palakpak!
Ayan. So, see you this December and January para po sa aming gitara. Di ba? Alright, so mag-roll call muna tayo. Music please! So, kapag tinawag ko po yung kanilang organisasyon, Isa pa daw? Isa pa, Rihanna. Alright. Ang next naman po natin, yung po mga Malaika muna, may nahabol pa po sa information number bago po natin na yung bilang.